May sinasabi kayo sa akin kanina na no down payment. Para saan ba yung no down payment na yun?
Ah, yung no down payment na yon, kapag may offer na po si client, ah, si Home Credit sa inyo na zero down payment, ah, s- nag-applicable lang po yon sa
Hi mga kadiskarte! Welcome po dito sa ating YouTube channel sa Diskarteng Pinoy Tayo. So kasama natin si Sir J R. Ah, yan po, ah, sales agent ng Home Credit Financing.
Home Credit.
So marami kasi nagtatanong sa ating mga diskarte, nababasa ko sa comment section about sa Home Credit, yung sa mga process, sa mga requirements, and then sa mga tinatawag nating uh, insurance, sa device protection. Yun, bibigyan po natin ng kasagutan yan. Di isa-isay natin yan, ano. And then, sakali mga diskarte, uh, may mga ibang pa kayong tanong, hindi namin nabanggit sa video ito, pwede kayo mag-direct kay Sir J R kasi kukunin natin yung contact number niya. Ayan, simulan natin sa tanong na, so, sir, yung mga first time mag-apply, ano daw yung mga requirements na kailangan?
Ang requirements na kailangan natin is one valid I D.
Mm.
And ah, sample nun, U M I D, voters, drivers, ah, postal, and then yung national or yung tinatawag nilang ah, Philippine Identification Card.
Ayan. Ayan, so mga diskarte. Pangalawang tanong naman nila, sir. Sir, paano naman din may mga, ano, yung mga repeat client? Ayan.
Sa repeat client, kapag meron kayong existing, basta may offer kayo sa apps, may nakalagay po doon na forty K product loan, pwede uli kayong mag-apply.
Mm. Ah. Mm. Pero sir, di ba may sinasabi kayo sa akin kanina na no down payment? Para saan ba yung no down payment na yun?
Ah, yung no down payment na yon, kapag may offer na po si client, ah, si Home Credit sa inyo na zero down payment, ah, s- nag-applicable lang po yon sa zero interest ng mga unit.
Ayan.
So, ah, wala na kayong ibang babayaran, mag-apply na lang kayo, no down payment po talaga.
Ah, ganun pala yun, yung zero down payment sa mga repeat, oh, sa mga repeat client na maganda yung record.
Sa mga mm, existing client. Oo.
Ayan, automatic yung may tinatawag na no down payment.
Mm.
Pero ito yung kalimitan ang tinatanong sa atin ng viewers natin. So, lagi daw binabanggit ni Home Credit na zero interest. Pero bakit daw parang may nadadagdag? Ano daw ba yung mga nadadagdag na yun?
Yung mga nadadagdag doon is yung ah, insurance. So, insurance naman is ah, optional.
Hmm.
So, ang kagandahan lang sa insurance, ah, yung mga brand natin kasi hindi hawak yung pag nabasag, nabasa, or nawasak yung unit natin. Ang mangyayari po kasi doon, ah, void warranty na yun sa mga brand or sa mga service center ng brand. So, yung partner natin, ang partner po namin dito is si Voltec. Ang gagawin po ni Voltec, pupuntahan kayo mismo sa bahay nyo, kukunin yung phone, pagbalik sa inyo, buo na po.
Ayan.
Ayan mga diskarte, no? Yun yung mga kalimitan na nababasa natin sa comment section natin. Yung bakit daw sabi naka zero interest, pero pag nag-apply na sila, <clears throat> uh, parang nadagdagan ng something na ganito, ganyan. Uh, yun po din tinatawag na insurance saka device protection. So madaling salita mga diskarte, accidental man malaglag, umabasa, umabasag yung L C D o yung anumang gadgets yan, automatic wala kayong babayaran. Ano po? Basta, ay paano naman yun, sir? Ah? Siyempre, usapan nabasag nga. Ah, paano naman yun, sir? Ano, ah, ano ba yun? Dadalhin nila dito or...
Ah, mismong pupuntahan na po sila sa bahay nila.
Mm.
So kung sakali po, pre-pick up, pre-delivery na po siya.
Mm, pero gano'n naman, sir, katagal yung process kung sakaling
Ah, pag Manila area po or tinatawag na sa N C R is two to five days. And then kapag sa mga province po is ah, five to ten days po.
ah, magbibigay naman kayo ng contact info para doon sa sampo nalaglag nila, di ba, nasira yung ano nila, yung gadgets nila.
Yes po. So kung sakaling naka, ah, nahihirapan kayo kumontak sa Voltec, magpasis na lang po kayo sa pinakamalapit na ah, mga store. Hanapin niyo po yung mga S A doon and then magpasis po kayo.
Ayan. Ah, last question na lang, sir, ah. <laughs> Ang dami kong tanong na, pasensya na, sir. Ang dami tanong. Kasi mga tanong to ng mga viewers eh.
Ah.
Gusto natin mabigyan ng linaw. So, ah, tanong naman nila, yung mga ino-offer yung device protection sa insurance, pwede bang hindi isama yan kung sakasakali? Kasi gusto ko talaga nila yung ah, mababa yung monthly nila, tapos talagang wala nadagdag sa presyo ng cellphone o gadget sa kuko nila.
Ah, nasabi ko nga kanina, ah, optional lang siya.
Mm.
So yung ah, ipapaliwanag naman po sa inyo ni S A kung saan man kayo mag-a-apply na optional siya. Pero kung sakali po, yung device protection po natin, sobrang good deal po sa amin yun.
Ah.
Bakit po? Ah, kung mag-a-apply kayo sa iba ng device protection, half price po ng unit yung babayaran nyo. Sa amin, ah, bali partner po namin siya, yun sa Home Credit po.
Ah.
Kaya mas mababang price yung i- ah, i-offer sa inyo.
Mm. Pero sir, yung device protection na ino-offer ninyo, one year yan.
Ah, meron po siyang one year and two years warranty.
Ah, ah one year o two years, sir, yung cover ng warranty na ino-offer nyo na insurance.
Yeah.
Ayan, mga diskarte, no? Ayan, kung may mga tanong po kayo, kung gusto niyo magkumuha ng home credit, dito lang siya matatagpuan sa may Mibos Antipolo branches nila, no? Uh, Puregold, eh, Puregold Antipolo, P P C S Supermarket. Punta na lang po kayo dito kasi kung gusto niyo po mag-apply home credit, sir, na bahala sa inyo. Ano, ayan, ayan, siya na bahala sa inyo.
Okay.
Bali, dala lang kayo ng mga valid I D. Sir, yung T I N I D, hindi na ina-accept yun, no?
Ah, pwede pa rin siya sa mga repeat client basta ah, mag-walk-in na lang sila sa store.
Uh, ano nga, sir, yung mga primary I D na kailangan natin para may idea rin sila?
Sa mga repeat client po. UMID, voters, ah, national or yung ah, Philippine Identification Card, and then ah, drivers, tsaka postal.
Hmm. Ayan, mga diskarte, ayan, ang haba ng video natin, diskarte. <laughs> Ayan, pagpasensya niyo na po kasi ito may mga tanong ninyo, gusto lang natin mabigyan ng linaw. Ano po? Ayan, maraming maraming salamat, diskarte, sa hindi pa nakasubscribe at hindi pa nakapollow sa ating Facebook page saka sa YouTube channel natin. Ayan, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Ayan, salamat kay Sir J R. Ayan.